Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito tayo maglalagay ako ng Christmas light sa terrace. Ayan. Ang dami pa ng sampay ni Rhea. Ayan, andito yung saksakan natin. Andito pa yung mga sampay ni Rhea. Hindi pa tinatanggal. Dalawang box siya kasi mahaba naman. Ayan. Dalawang box po ito kasi mahaba naman. Iba't ibang kulay nito kasi wala na kaming nakitang warm ang kulay niya. Merong puti. Ayaw naman ni Rhea. Kaya ito na lang. Kasi parang ano din siya, terno dito sa kisame. Mahaba naman siya. Kaya tatanggalin muna natin siya. Tingnan natin ang kulay. Ayan siya. Tanggalin muna natin. Ayan, ang set up natin ito. Gaganon natin siya.
Ang haba ng ano doon. Tapos ito parang tatlo nga ang kasya dito. Ayan na yung ano namin dito sa terrace. Hindi pa kasi ano, tapos kulang pa tayo ng dalawang Christmas light pa. Ayan, pero yan siya, oh. Dalawang Christmas light pa ang kulang na ano, yung ganyan ang kulay. Siguro baka bukas kumpleto na yan. Ayan yung view dito pagkahapon na. Pasko na sa amin. Ayan, ganyan. Kulang pa siya ng dalawa pa. At ngayon, pauwi na nga ako kasi madilim na. Sarado pa yung shop. Magbubukas ako pagdating ko. Kaso, unahin ko muna pailawin dun sa kabilang bahay dahil yung mga aso madilim na. Magrereklamo naman yun. Ito pala yung lugar namin. Ganito kadaming tao dito pag madilim na. Maraming mga nakaparking sa mga gilid-gilid. Ganyan. Pero bago ako pumasok sa shop, didiretso ako sa bahay para pailawin yung mga ilaw doon. Kasi mamaya pag nagpakain ako, magtatampo naman yun si Cream o baka mamaya hindi pa kumain. Ayan, dito na tayo sa may tapat ng computer shop. Ito yung shop, oh, sarado pa, ang dilim pa. Mamaya na natin yan. Lagpasan lang natin yan. Diretso tayo sa kabilang bahay kasi yun nga, magpapailaw tayo. Eto, andito naman ako sa eskinita. Madilim to. Patayin natin kasi maraming tambay dito. Ito yung bahay namin dito sa baba, kung saan yung mga aso, ang dilim-dilim kasi wala pa dito yung anak ko. Baka mamaya pa yung uwi nun, kaya pailawin natin. Creamo! Creamo! Langgaon, tawawa man ang mga palanggaon ko, late na. Ay, sus! Sorry na.
O, pang-amo kasi na late ako magpailaw na. Sus, ang pogi ng pusa. Ay. Sus, ang pogi. O, ayan na. Mamaya. Oh, maya-maya, andito na yung si Kuya Benji. Mami Snow. Tos. Cairo. Oreo. Cream upot. Ayan. Kararating ko lang. Mag-open ulit ako ng shop. Ayan yung pusa namin. Oh. Pero magsasaing pa ako eh. Ayan, buksan natin ang tindahan. Hinarangan ko lang to ng karton, oh. Kasi, babalik nga ako. Kaya hinarangan ko ng karton.